Mga family members na kasama sa bahay ay alam nila kung may mga subtle changes in behavior. Kailangan aware ka agad. Like for example, kung dati lumalabas ng kwarto, biglang mapansin natin na nagkukulong, isolated, may changes sa kanyang sleeping patterns, parang hirap nang matulog sa gabi, or tulog ng tulog. Changes in appetite. Kung dati parang gustong kumain, tapos biglang ayaw ng kumain, or kain ng kain sila, nawawala na sila ng interest sa kanilang mga hobbies, sa kanilang mga things na dati gustong-gusto nilang gawin, no? Like lumabas. So itong mga changes in behavior na to kailangan mabantayan, or if they indulge in mga things na hindi naman nila ginagawa before, no? Like more ano no, more frequent na halimbawa use of substances, for example, yun mga changes na anything na kakaiba from the usual nila na behaviors.
Mm. 'Pag sobrang saya gano'n, hindi rin maganda 'yon minsan?
Pag sobrang saya, baka it is also a way of coping din kasi nila.
Of masking or masking
Oo,
Masking.
something, oo.
masking 'no?
Oo.